Ayan, magandang umaga. Isang araw ng gala po tayo. Sila pala. Ayan.
Ang kasama ko sa
Sa kakahuyan ng Ontario, sa Windsor, Canada.
Kain.
Ayan, need din nila yan pag may time sila, di ba? Need natin mag-unwind kahit tayo din. Ayan, lunti ang paligid. Ayan. Magandang sky. Sarap lang sa pakiramdam, di ba? O, ayan. Pag ganitong lugar yung mga napupuntahan mo, parang ang lapit-lapit mo kay God. So, ito ang pangbawi nila sa lungkot. Alam nyo na. Yan, makiugnay sa kalikasan. Yan, yan. Yan ang ginagawa ng mga OFWs natin na napapalayo. Kahit mister ko na ganun din, kahit paano naiibsan yung lungkot. Yan, di ba? Tapos lumukob sa kanila sa mga nakaraang araw, syempre kailangan din na mag-recharge. Kaya pag ikay nasa ibang bansa, malayo, matuto kang libangin at maging masaya. Di ba? Maging masaya ka lang. Kasi yun eh, mahirap kung lungkot ka ng lungkot, madidepress ka lang. Kaya mag-video call. Ayan, mag-video call na lang sa pamilya. Ayan, di ba? Oh, tapos di ubod na ng saya sila, no? Pag nakakausap yung pamilya nila, katawanan. Oh, kaya sa mga naiiwan, huwag natin silang hayaan o pagsawaan na kausapin. Diba? Kasi tayo lang yung kanilang kakapitan, yung mga nagmamahal sa kanila. Para yung pangarap ninyo, pangarap nila, pangarap natin lahat, ay mapagtagumpayan, di ba? Oh, ganun lang naman yun eh. Kumbaga, suportahan lang. Ayan. Ayan, di ba? Pero nakakatuwa tong wild deer na to. Di ba? Oh. Kain lang siya ng kain dyan. Nanginginain siya. Siguro yung pagkain na yan, siguro yung ano na yan, bulaklak na yan, pwede rin kainin ng tao. Kasi may isang vlogger ako nakita, sa Romania naman yun. Alam mo yung kinakain ng hayop, kinakain din nila. Ayun. So, ayun, napunta na nga sila dyan sa wild grapes, di ba? Nakakatuwa. Sana ganito din sa atin. Kasi sa atin yan, nakubos na yan, tiyak. O, ayan, di ba? O, ayan. So, talagang masaya din talaga doon. O, ayun, Diyos ko, ako ng anak ko ay kadumi.
Is that a wild berry, Mom?
Siya po ay nag-work sa Ford.
You see underneath? Did you check underneath?
Ayan, isa po siyang auto mechanic. So, dati po siyang taga Toyota. So, pinalad na magkapag-apply dyan. So, nasa Ford naman siya ngayon dyan. Oh, okay, bye-bye!